Hello guys! Ayan. Uh, welcome back to my channel. Ayan. So, kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan. At uh, pasensya na po kayo guys kung di po ako nakakapag-vlog. Ayan. Kasi meron po tayong pinagdadaanan guys. At uh, hindi ko po alam kung bakit po nangyari yon. Kasi uh, bigla na lang po nawala yung aking ads. And siguro po meron po tayong violations o kung sa YouTube. And sana wish ko kay God na sana bumalik na yung YouTube ko. And namimiss ko na rin mag-vlog. So wala naman po akong ibang hinangad guys kung hindi makatulong sa aking kapwa. And sana po patuloy niyo po kaming suportahan sa aking programa at sa pagtulong sa aking kapwa. So wala naman po akong ibang hinangad mga kababayan kung hindi po makatulong sa aking kapwa. Kahit man isang mahirap lang tayo. Ayan, uh, eto nga po at dito po kami nakatira guys sa inuupahan namin. Ayan, so mga seven years na kami dito o mag eight years na po kami. So, ganun na po kami katagal nag-uupa guys. Pero kahit ganun pa man po, sinishare naman po natin yung blessings natin. And meron naman po mga nag-i-sponsor guys. And sana po, suportahan niyo po kami. And sana po bumalik na rin po yung ads ng aking YouTube, ang aking channel. So namimiss ko na po mag-vlog. Sana bigyan pa po ako ni YouTube ng isang pagkakataon para makabalik sa social media. At wala po akong ibang hinangad guys kung hindi makatulong sa aking kapwa. And sana po suportahan niyo po ako. At i-like at i-share niyo po ang aming video. Ayan. Para po sa ating mga kababayan. And papakita ko po sa inyo guys kung paano po yung aming uh, tirahan. So after seven years, so mag eight years na po kami dito. Kung napapansin niyo po, dito po yung kwarto ng aking anak. Ayan. Uh, ito po yung kwarto ng aking anak. Ayan. Diyan po siya sa taas. And may computer na po siya dyan. So parang double deck lang po yung aming inuupahan guys. And mag eight years na po kami dito. So ayan. So uh, hindi naman po hadlang yung pagtulong sa aming kapwa dahil kahit mahirap man po kami, at least po nagsishare po kami ng blessing kahit sa mga natatanggap namin mga blessing guys. Ganun po ang inyong lingkod. Uh, sana po suportahan niyo po kami. At lalong-lalo na po ako. Ayan. At sana po ibalik ni YouTube yung aking ads. Ayan, so Yan po talaga yung problema ko ngayon and hindi ko po alam kung babalik pa o bibigyan pa tayo ng isang chance ni YouTube sa aking channel. Ayan. So, kumukuha po ako ng paumanhin sa aking mga subscribers, sa aking mga followers dyan. Ayan, kumusta na po kayo? Sana po ipatuloy niyo lang po kami suportahan sa aming programa, sa aming pagtulong sa aming kapwa, at sana po ay huwag po kayo magsawa sa amin. Ayan, maraming maraming salamat po.